Good day! Pag-usapan naman natin kung paano ba gumawa ng link papunta sa isang website. Katulad ng nakikita nyo ngayon sa ating screen. So, meron tayong heading, may paragraph, at merong link papunta sa YouTube. So, kapag kinlik natin ito, ang mangyayari dapat, pupunta siya sa youtube dot com. So, ganun yung gagawin natin. So, ang gagamitin natin ay Visual Studio Code. Ayan. So, open nyo lang yan. Then, para maka-, maging organize yung mga H T M L file natin, mag-create tayo ng folder. So, punta na lang tayo dito sa desktop. Create tayo ng new folder. Then, ipangalan natin dito, H T M L. Ayan. Then, yung folder na yan, dyan natin ilalagay lahat ng ating H T M L file. So, dito sa Visual Studio Code, bubuksan natin yung ating folder. Ito yon, pupunta lang kayo sa File, then Open Folder, then Desktop, then buksan natin tong H T M L folder or iselect natin. Ayan. Paano nyo malalaman kung na-select nyo ba ng tama yung folder? Makikita nyo dito yung pangalan. Ayan. Meron tayong pa- panel dito. Ayan. Makikita ninyo yung pinaka-folder natin. Ayan. Ngayon, sa pag-create ng bagong file, pwede nyong i-click ito. Or pwede rin naman na mag-right-click, then new file. So, para organize tayo, maglalagay ako ng number. Ayan, one. Tapos, yung pangalan nung gagawin natin, link. Then, lalagyan natin ng file extension. Yan. So, dahil H T M L file ito or H T M L document, kailangan merong file extension na dot H T M L. Ngayon, pagka okay na yan, pwede kayong mag-click dito sa ilalim niya. Ayan, para lumabas yung pinaka, ah, paglalagyan natin ng code. Ito na yon. Ito yung ginawa nating file. Then, pwede na tayo mag-type dito. Gaya na nabanggit ko, para maging latest version siya, maglalagay tayo ng doctype H T M L. So, kung mapapansin niyo, nung naglagay ako ng, ah, less than, may pinakita na siya ng mga uh, content ng tag na pwede nating ilagay. So, unang-una dyan yung doc type. So, pwedeng i-click ko na lang yung tab para siya na yung maglalagay ng doctype H T M L. So, yun yung kagandahan ng paggamit ng Visual Studio Code. Uh, meron tayong assistant kung paano ilagay yung mga code na kailangan natin. Yan. So, enter ko lang ito. Dahil H T M L document yung ginagawa natin, kailangan natin ng H T M L element. So, lagay ko yung start tag. Kung mapapansin niyo, nung pagka-type ko ng start tag, nagkaroon na rin siya ng closing tag. Okay? So, enter natin ito para mailagay natin yung, uh, nasa loob ng H T M L. Which is, ano ba yung mga yon? Pwede tayo maglagay ng head, pwede rin tayo maglagay ng body. Pero sa ngayon, gusto lang naman natin maipakita itong output na ito. Ayan. So, kahit wala muna tayong head. So, maglagay tayo ng body. Ayan. So, ang body, ito yung, uh, nakikita natin doon sa web browser. Lahat ng visible element ay nasa loob ng body. Ayan. So, kung mapapansin niyo, meron siyang structure. Naka-indent yung body. Ibig sabihin, nakapaloob yan sa H T M L element. Ano ulit tawag natin kapag may element sa loob ng element? Nested element. Next, after natin maglagay ng, uh, body, pwede tayo maglagay ng title katulad nung nakikita nyo doon sa ating output. So, gamit tayo ng H one, yung pinakamalaking heading. Halimbawa, ang title natin, D href attribute. Then, lagay na rin natin yung meaning using P element or yung paragraph. Yan, lagay tayo start tag, automatic na yan, magkakaroon ng closing tag. So, ang H T M L, uh, links are defined with a tag. So, ito yung ginagamit natin, a tag. Then, yung address naman, the link address is specified in the Href attribute. Ayan. So, kung saan siyang bumaba kasi hindi na kasya doon sa ating screen. Ayan. Pwede nyo itong iusog ng ganyan. Ayan, nasa sa inyo para, uh, mas malaki yung pwede natin pag-encodean. Ayan. So, try natin i-save. Press nyo lang yung control S. Then, balik tayo dito sa may folder natin sa desktop. Check natin yung output. Ayan. So, ito na siya. So, meron na tayong heading, saka meron na tayong paragraph. Ilagay na natin yung link. So, nandito naman na sa may paragraph kung ano yung gagamitin natin. A tag. So, gamit tayo ng A. Ayan. Then, pagka nilagyan ko ito ng greater than, i-close niya na yan agad. So, meron tayong start tag, meron tayong closing tag. Ngayon, kailangan kasi natin ilagay yung address kung saan pupunta yung link natin. So, gagamit tayo ng href attribute. Gaya ng nabanggit natin, saan ba nilalagay ang mga attribute? Palaging sa start tag. Asa yung start tag natin? Ito. Ayan. So, maglalagay tayo dito ng href. Okay, pagka-attribute, ano ulit? Meron siyang pangalan at merong value. Ano yung pangalan? Href. Ano yung magiging value? Yung address. Ngayon, ano ba yung nagsiseparate sa kanila? Sa pangalan at sa value. Yung equal sign. So, maglalagay tayo ng equal sign. At pakitandaan na ang value ay nakapaloob sa double quotation. Or pwede rin naman na single quotation. So, punta tayo sa YouTube. Ayan, para makopy natin yung address nito at mai-paste natin dito. So, sa pag-copy, control C. Sa pag-paste naman, control V. Then, try natin i-save, control S. Then, punta tayo dun sa output. Ayan. Try natin i-refresh. Ayan. Wala pa tayong makikitang changes. Bakit? Kasi wala naman tayong nilagay na value nung ating anchor element. So, para meron tayong i-click, kailangan merong laman yung anchor element natin. So, ito yung start tag, ito yung closing tag. Saan natin ilalagay yung content? Sa pagitan nila. So, halimbawa, lagay natin dito, visit, uh, YouTube. Ayan.
Kaya natin. Ayan. Visit YouTube. Then, Control S natin para mag-save. Then, i-refresh natin ito. Ayan. So, meron na kayong makikitang, uh, i-click. Okay, yun yung content ng ating anchor element. Ngayon, kapag kinlik natin ito, yun, mapupunta na tayo doon sa youtube dot com. Kasi yun yung laman ng ating href attribute. Ayan, ito yung naging value. Okay, para sa inyong activity, try naman ninyo magdagdag ng iba pang link. Nasa sa inyo kung ano yung, uh, i-visit niyan. Pwedeng Facebook, Instagram, TikTok, and so on. Basta ma-practice nyo na maglagay ng link. Okay? So that's all for today. Thank you.